Ay. Sabi ko na mataas to. Ay, ganda naman. Test mic, test mic. Okay na pala, Papa Yam, ah. Kayang-kaya? Na? Nako, ayan mga ka-farmers, sa magandang buhay pero hindi magandang balita dahil uh, super typhoon na yung bagyo at tatama daw sa Pilipinas, Cagayan, ayan. Tapos sa uh, ang isa pa sa masamang balita mga ka-farmer, yung susunod na naman, grabe ka pila-pila naman ng bagyo. Si Pepito ay tutumbukin naman ng Central Luzon. So nako, paano kaya ito? Dapat talaga makakalusot po ito. Itong mga mahogany ay uh, kailangan i-trim yan. Bala ko yung mga gilid, ang maiiwan na lang yung ilan-ilan dun sa taas. Yung mga gilid na yan eh kailangan matrim po yan kasi sa baba gawa na ang nakakatakot po yung magbagsakan na naman yan. So at least kahit medyo mainit ng kaunti. So ayan oh, yung mga gilid po na yan hanggang doon mapababag, mapabawasan. Tagal ko nang iniisip kaya lang napaka-busy. Kasi yan, ibabayad natin yan. Hindi natin yan ipapa ano, may mga magagaling talagang mag uh, ano, kagaya ni Jay dati na nag-trim uh, din po niyan. So ayun, nandiyan na pala si Rowan. Akyat tayo dahil uh, mga tropa natin, silipin natin. Umulan kagabi mga farmer, malakas. At kinakabahan ako, mga dadali na naman. Talagang pinakamagandang solusyon na rice transplanter. Kung talagang bagay, si Mark naman eh, mukhang magtatagal pa naman tayo sa kanya. Hindi niya pa naman gagamitin yung lupa. Eh, bibili na ako ng transplanter. At least pagka ganyan, kung may bagyo, hindi ka nakakabahan dahil yung palay mo na itanim mo, maitanim mo. So yun po yung aking uh, iniisip din para wala na tayong masyadong alalahanin ba. Ang aking anak talagang minsan gusto ko uli siya ibili ng gagamba. Oh, ay! Madapa pa. Iyak to. Iiyak to, iiyak. Nasaktan. Nasaktan. Malaki kasi yung tsinelas niya. Masakit?
<laughs> Hayaan mo na, wag na, wag ka na iyak. Yung tsinelas mo kasi malaki. Kay ate kasi yung ginagamit mo. Oh, hayaan mo na, hayaan mo na. Wala na yun, big boy. Hindi naman iyak yan. May sugat, nasugat. Nasaan sugat? Wala naman pala eh.
Ah.
Wala naman, hayaan mo na. Oh, hawakan mo na, hanap tayo ng gagamba.
Ah.
Hahanap tayo.
Kakita naman ako eh.
Ha?
Kakita akong gagamba.
Nasaan? Oh, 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 hawakan mo ito.
Dito.
Nasaan gagamba? Kukunin natin yon. Nasaan?
Diyan sa loob ng kulungan manok.
Ah? Nakakita ka? Ihanap ko nga muna ito. Ah, nakakita siya ng mga sapot kasi. Pag mga sapot. So, ayan. At eto mga ka-farmer. May na-order ako kay Marisa na sana makarating ano, tambak. two five daw ang isang truck. So, hopefully ay uh, makatulong din po sa atin. Dalawa sabi ko, okay na yan. Tapos uh, patungan natin ng ano. Tapos ito, pwede ko din pong kung maano, patambakan din itong konti para pumantay na din dito. Tapos sa uh, siguro graba, para medyo mas ano, magandang tingnan. Kasi may nag-aalok sa atin ng artificial Bermuda. Napakamahal pala, eight hundred per square meter daw yung maganda. Sabi ko, bebe, negative tayo dyan. Napakamahal. Masyadong mahal. Umulan, no? Tignan nyo yung ano. Pero okay na din yan para mas masiksik ba.
Mahuli ko na.
Ha? Hanap tayo dito.
Mahuli ko na. Mahuli ko na siya. Ito.
Nasaan na? Ah, oo, di ba?
Mahuli ko na.
Oo, hahanap tayo. Ito nga, oh, may sapot dito, oh. Oh, ito, oh. Oh.
Nasaan yung gagamba?
Oh.
Hello, hello pa.
Ah.
Hello, hanap akong gagamba.
Yung ano, papayam? Tambak? May nag-aalok ng artificial ano sa atin eh. Dami, oh. Maganda nitong herbal. Gagamit na to. Kaya lang may bagyo naman, tutumbukin tayo. Central Luzon. Pipito. Ah, medyo maba, mataas pa pala. So puputulan pa ni Junjun, oh. Pinutulan niya pa.
Hindi ba masyadong mababa? Bagay. Tukod pala kala ko. <laughs> Nakatukod pala eh. Ay, medyo ibubuka mo siya, no? Hmm. Medyo buka ng kaunti. Na naman para kontra. Dikit na dikit pala dito ang gusto ni Bebe, eh. Dikit na dikit pala ang gusto niya, no? Ah, makatusok itong ano, ah. Uli, ayan, balikan natin. Andun ako sa kusina, nakamonitor sa niluluto. So, ayun. Okay naman. Mga ibon natin, oh. Naglilinis si Kongkong. Sabi ko, Kong, pasingit naman. Wala naman pong gagawin na. Pitas lang siya ng sili, naghimay, tumulong po sa pagluluto din. Eh, okay na isang batch. Mamayang gabi, puyatan yan. Puyatan. Magpapak kami ng ano. Pero hihintayin ko pa yung sticker. So, ayan, hopefully masend na. Uh, maganda na yung <laughs> nakaprepare na lahat. Baka, alam nyo na, mas maganda na yung naandyan na po yung ating mga orders. Ano, ah, ready na. So far, ay yung sample po na kinuha sa amin, kasi medyo matagal ata sa barko eh, by container. Kaya sabi ko sa kanila dapat lutuin ng maigi. Pero proven naman, magtatagal naman po. Ah, ang ano lang dyan, kailangan talagang lutong-luto yung ah, bawang. Talagang ah, medium brown para sigurado tayo. Ayun.
Tapos medyo lubog sa oil ng kaunti. Canola oil. Hindi talaga natutulog pala ang canola. <laughs> Nagsubok si Bebe <laughs> sa ref ng isang uh, one liter. Nahirapan pa kami maghanap. Kasi syempre kailangan branded po ang kuhanin mo. Dahil ayoko din namang mapahiya. Eh baka mamaya may mga ialok na mantika na naka-container na ano, di ba, hindi mo alam kung anong uh, brand. Baka sabihin sa'yo canola, hindi naman pala. So ayun. Si Rowan ay asaan? Tulog siguro. Grabe yung batang yun sa gagamba. So, nako, wala pa rin yung ating tambak. Mukhang uh, umulan kasi kahapon. Mukhang nahirapan sila. Ito pala si Papa Yam, oh. Yun, nakapix na. Ah, malaki din pala yung agwat dito. Pagilid doon. Nakagilid. Tapos uh, may space pa doon. Ah, baka pwedeng lagyan pa ng ano yan ni Bebe. Lalagyan pa. Meron palang nag-aalok sa amin ng ano, Bermuda. Ayan. Di daw gaano nagamit. Pwede naman upuan to? Ha? Parang next na ni Junjun ah. Uy, talaga nga naman ano. Pwede na pala. Oh. Eh, mukhang ano yung tambak natin, mukhang nadali na naman ng ulan. Okay naman pala eh.
Gagawa na lang ng paraan kahit dyan lang mabantay, hindi na lang.
Hmm.
Iwanan na lang muna natin dito.
Ayos naman ah. Tibay. Oo. Okay. Hindi nga lang to ano, pwede pang lagyan ng kaunting uh, ano, foam. <laughs> Alang outdoor eh, syempre. Hindi naman po po pwede. Ah. Pero okay siya. Ito sinadyang lakihan kasi kung medyo malaki ka, pwede. Kaya lang walang load ano to. Bibigay na lang yan. <laughs> Ayos. Papakami na ata si Papa Yam ah. Di naman pala gagalaw ano Jun? Ayos, pwede.
Kung pag ganun lang, hindi naman eh.
Oo.
Wala yung ano. Di ko na check yung message ni Marisa. Baka sabihin niya, boss, medyo na ano, inulan, hindi nakapasok. Normally ganyan naman po ang ano talaga. So ito kailangan din masiksik din muna. Ah, siksik natin ng maigi yan. Bagay medyo matagal pa naman bago tayo magkabit ng ano. Grabe, ang mahal naman ng ano, yung first class po na Bermuda na yun, eight hundred per square meter. Parang bumili ng lupa. Quality daw. Pero sabi ko wag. <laughs> Para tayo naglolokohan na niyan. Di naman ano, kumbaga doon na lang muna tayo sa ano, kasi syempre, ano pa lang naman to, trial. Kailangan na naman trim yata itong bonggabil natin ah. Pero pagka nalinis na ito, may tambak ng kaunti dyan, lalagyan ko pa ng kaunting graba. Tapos ito, nagkaroon na po ng mga halaman. Gaganda na dito. Huwag na muna kayong tumingin doon sa may bibi. <laughs> Kasi medyo ano pa yan, next in line. Mga, kaya lang kasi pagka project namin yan, papaasintahan ko yung gilid niyan eh. Para maging parking din. Hmm. Magiging magandang ano, kinarambo. Tingnan natin yan kung pwede nating uh, mapabakuran na din kahit papano. Pagka, ano, para may privacy din po sila syempre. Hmm. Hmm, ano yun? Ah, andun na. Ah, grass cutter. Grass cutter yan mga farmer. Nagpapalinis yung National Irrigation na naman. Nililinis po yung paligid ng ano, nung irrigation. <laughs> Sabi ko bukas, kausapin si Jay. Baka mabilisan kahit matrim lang yung mga ano, kahit putulin lang muna yung mga ano, sanga ng mahogany, Papa yan. Tatamaan tayo ng bagyo. Delikado yung bagyo na yan. Lahat, eh, yung puro super typhoon ng mga ano, baka maging super typhoon din yun. Di natin alam dahil pag lumakas ng lumakas sa dagat. Ngayon, itong nakara, itong si, ano ba pangalan nitong lokong ito?
Hindi, yung, yung Pepito ang parating sa atin. Yung isa, yung Noemi ba yun? Oh.
Yung lumang sa Casiguran yan.
Opo, hindi, yung Casiguran, nag, di ba, nag super typhoon din yon. Ngayon, super typhoon na naman. Sa Santa Ana, Cagayan naman ang tumbok. Na signal number five na doon ngayon. Kaya lang, compact siya, hindi siya malawak yung ano, hindi malawak yung uh, sakop niya. Si Christine ang matindi. Hindi na makakalimutan yung <laughs> pangalan ng bagyong Christine na yun. Lalo na sa Bicol.
Lalo sa Bicol talaga dagat, yung punta niya.
Oo. Hindi na. Grabe pala sa Agoncillo. Bubong nang nakalitaw. Lubog. May nagpost po sa Facebook. Grabe sabi ko. Nakatakot talaga ang panahon ngayon. Oh, yan pala tama. May solusyon si Papa Yam, oh. Kung hindi darating yung ano natin, dito oh, pwede tayong tumapyas. Masyado pong mataas to eh. Yan oh. Oh. Saan? Meron? Nakakuha ka? Ha? Nakakuha daw siya. Ang magandang gagamba ito. Tunay ito ah. <laughs> Ay nako, Owan. Baliw sa gagamba. So ayan ito. Pwede nga naman tumapyas dyan mga farmer. O, hindi na tayo bibili. O, konti na lang naman to eh. Hmm. Tama-tama pagkatapos magkape. Paano na lang natin. O. Yung target namin dito at least po pagka Sabado Linggo. Mukhang ang bagyo ay makakarating po dito Lunes pa naman. So itutuloy natin ang laban. Sabado Linggo, bahala na. <laughs> Di pa naman. Kapapasok pa lang sa P A R, Philippine Area of Responsibility. Kaya lang, andun tong kalapati ko. Huwag kayong dadapo sa... So ayun, uh, pwede siguro. Tapos, eto ang bala kong uh, ano, mapatrim mga ka-farmer. Yan, yung mga anong yan. Sabi ko kay Jomer kanina, Joms, kakausapin mo si Jay. Alam, taas ng talent fee nun eh. <laughs> Presyong ano. Ayun ah, kailangan po matabas din yung mga bahala na pag ano, saka na po lilinisin. Panggatong din ni na ano yun, ni na Poroy, ni na Rambo. Hmm, importante, bawasan po yung mga paghinampas ng hangin. Medyo ano, hindi sila sapul na sapul. Oh, di ba? Baka magtumbahan eh. Mahogany natin na yan.
Hmm. Masyado na pong makakapal. Alam ko two years ago pa itong <coughs> huling inano, trinim. Ngayon talagang mahirap na pong magtiwala sa mga bagyo. Napakalalakas na ng bagyo ngayon. Sabi, pagka pa November pala ang mga bagyo talagang malalakas. Naalala ko Yolanda, November yun eh. Sana mapahina nung amihan. Sabi naman nila pagka binangga daw ng binangga ng amihan, papahina siya. Yun nga lang, itutulak din siya pababa. Bandang south na. Nandiyan pa pala si Kongkong. Balikan natin, papakain lang ako. Ayan na, balik tayo. Nakapagpakain ako ng mga ibon, mga farmer, nakakatuwa. Yun. Pinawisan si Kongkong na naman ah. Pinagod nyo na naman. Ayun pala. Bagay mataas yan eh. Kahit ito oh. Ya lang. <laughs> Ay. Sabi ko na mataas to. Nung ko pa tinitingnan yan eh. Sabi ko parang hindi pantay nga. Mataas. Kayang-kaya na. Para lang nag-i-slice ng cake eh. Nekong. Ito. Problema ito pag umulan, putik to.
Oh, putik.
Ayan oh. Ito nga. Gusto ko din tambakan. Ano na naman ka? Ito, likain gagamba. Oh, ganda. Kulay orange. Oh. Orange. Ito lumalaban.
Jojo ko lang ako.
Ang haba ng kamay. Pangla panglaban talaga ito. Ayan oh.
Hi.
Ay, ito nga.
Ano yan?
Gagamba nga. Ay pang maniwala.
Ano yan?
Gagamba nga. Ayan oh. Ang ganda oh. Oh. Ayaw mo pa niyan.
Hmm.
Oh.
Oo, ano?
Oh, nga no.
Nalaban na.
Oh.
Pero may langgam mong patay.
<laughs> Oh. Ano? Naniwala ka na?
Hindi.
Anong hindi? <laughs>
Saan?
<laughs>
Ano?
Diyan ba sa Aratiris ni Jason? Wala ba dyan? Nakong, diyan sa Aratiris ni Jason, wala ba dyan?
Mahuli mo to. Mahuli niya daw to.
Hmm, nahuli niya nga.
Tapos nilagay niya pa dito. Ang laki niya.
Para nga daw sa'yo yan.
Matapang to?
Yes! Gusto mo awayin mo, tingnan mo, matapang yan. Ah.
Di buhay!
Hirap pa ang tambak na kakainin. Oh, mamatay!
Tuan.
Ay, ganda na.
Tuan.
Test mic, test mic. Okay na pala, mapayam ah.
Okay na.
Kayang-kaya? Na?
Oo, sa lalaki ng kadenang yan.
<laughs> Galing ah. Dapat pala.
Pabalutan natin ng gusto ng
Di, dapat pala kumuha tayo ng... Meron pa bang natira? Wala na. Na ganito. Kasi, yung dun oh, isang duyan. Ay, nyaman na naman pala. Sarap pala dyan ah. Oo.
Ako, ako maduduyan dyan.
Okay na yung taas.
Halika po.
Baba.
Ha?
Okay na yan.
Pwede na. Upo ka.
Pwede na.
Yes, pwede na. Pwede na.
Mm-mm.
Ganda na. Ha?
Ayun pa, hindi tapos.
Hmm. Mga barnis-barnisan na lang ito. Ayos na. Sayang kung dumating lang yung tambak, ano?
Oo. Patag na saan?
Umulan po kasi kahapon. Kagabi, lakas eh. Sigurado yung kinukuha na nun, lumubo, ano na naman, lumambot. Kasi okay na sabi ni Marisa eh. Hmm. Hmm, ganda. Oh. Hmm. Dito ka na lang, iwan na kita dito.
Huh?
Ha? Bakit?
Iniwan na kita.
Sige.
Ang ganda pala ng gagamba mo. Natulog pa sa dahon, no? Oh? Buhay pa kaya yan?
Hmm, buhay pa tulog eh.
Patay na yata. Ha?
Buhay pa tulog eh.
Tulog lang.
Hmm, kaya buhay.
Kasi laging inaalog para hindi mamatay.
Paano kaya na, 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 nananaginip din kaya yung ano, yung gagamba? Nagdi-dream kaya yun?
Hindi, hindi uminom. Yung kakain.
Hindi, nagdi-dream. Nananaginip kaya sila? Tingin mo.
Hangin ba yan?
<laughs> Usok yan. Ay, oh, iwan na kita. Ah. Kulang pa ang tambak dito ah. Dami-dami pang tambak to. Ayun pa. Oh. Ito kasi gusto kong mahabol din. Ayan oh, yung part na to. Para pag ganun na din siya. Ito pa. Pero at least, makakasub may makakasubok na po, makaupo-upo pa. Parang, parang hindi pantay ah. Oh. Parang tabingi ng konti ah. Ah, gawa ng ano no. Gawa nung, hindi, hindi lang pumantay. Gawa nung sa kanal kasi pag tiningnan mo. Yung sa kanal. Hindi lang pumapantay ng kanal. Pantayan. Nadadaya lang sa tingin. Yung kanal kasi. Hindi pantay. Hmm.
Ano yan?
Oh, meron na naman. Ang bilis naman. Ang bilis ng ni Tito Nelnel mo. Ha? Parehas. Aawayin yan. Mabilis ng Tito Nelnel eh.
Ano yan? Gamba?
Awa, oh. Pula, kaganda. Lagay mo na dyan yung da sa dahon. Buksan mo.
Ikaw.
Buksan mo lang.
Hindi ko kaya.
Hmm. Oh, teka, hawakan mo. Tingnan mo, pati dahon di mo mahawakan. Takot ka. Tapos sasabihin mo, matapang ka. Oh. Bitawan mo na dyan. Yan. Oh, lock mo na.
Oo. Mm.
Ikaw talaga, oh. Ikaw yung naggagagambang hindi makahawak ng gagamba. Hmm. Oh, hala, karkal. <laughs> Dami mo na naman gagamba.
Dami ng gagamba.
Gagamba yan?
Ang, ang gaganda pa naman.
Ano yan?
Ang bilis mo naman. Awa! <laughs> Hawa! Oh. Oh.
Uy.
Ayan na. Tapos na tayo. Iwan ko na si Rowan na andun kina Rambo. Ang galing ni Nelel maghanap ng gagamba. Nakakuha pa ng malaki. Ah. Ay, ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo at uh, kung dumating yung tambak, pero I doubt, mukhang malabo na kasi sunod-sunod na naman po yung ulan. Tsatsagain na namin yung tambak dito na matapyas na lang, ilipat doon. Buhangin naman, mabilis magpa-deliver. So, ayun po. Tapos, sana naman eh bumagal yung bagyo para mairaos natin yung uh, tawag dito, yung mairaos po yung uh, weekend. Kasi baka Sunday maulan eh. Sana naman ay bumagal pa. So, ayun, para Monday. Tapos yung palay natin may, medyo makabuelo ng konti, makatubo na, ah, hirap talaga, no. Kaya ang target ko next, ano, makabili ng uh, transplanter. Eh wala na tayong problema sa ano, tikling, oh. <laughs> Minsan may mga nanguhuli yung pusa. Tikling ba? So yan, maraming salamat at magandang buhay. May nag-harvest na ba ng talbos? Tumataas pala ang uh, sampasampalukan eh, no?